So ngayon po mga kapatid, at nandito po tayo ngayon sa medyo may kagubatan po yun dito, yung ating panguwan rin po. So ngayon po mga kapatid, ito yung setas po niyan mga kapatid, eh, sampalok rin po yan. So ngayon po pa, um, pala mga kapatid, sa, sa mga gantong uri po mga puno po mga pa, ah! Ayan. Nakakaano ko rin kasi ito yung mga nasa gilid rin po yun dito mga kapatid. Ayan oh. Ayan. Mga kahoyan po yung mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at ayan rin po pala yung mga kapatid, isa rin po pala na pinamamayan ng mga elementor na hindi rin po nakakikita po mga kapatid ng normal, normal na mata po mga kapatid. So sa akin po yung mga, yung mga nagtatanong rin po mga kapatid kung nakakita ba talaga ako hindi. At hindi naman talaga totally ang third eye ko po mga kapatid ay mali, malinaw rin po mga kapatid. Ang medyo klaro rin po mga kapatid, at alam ko rin po mga instruction ng about sa mga ganyang bagay po mga kapatid, yung, yung sa mga third eye po, yung ikatlong mata po mga kapatid. Meron rin kasi ng klaro na third eye rin po mga kapatid. Meron rin po siya na clear. Yung clear po yung mga kapatid, di ba malinaw po yung sa Tagalog naman po. Kasi yung napaka ano, kasi makikita mo pag clear talaga yung napaka nakikita mo rin po yung mga bagay na hindi nakikita ng mga iba rin po mga kapatid. Mas maganda kasi pag clear. Pwede naman kasi mga i-ano po, i-activate rin po ang third eye rin po, yung ikatlong mata rin po mga kapatid, na para lumakas rin po at makakita rin po. Yung karamihan sa mga ganyan na rin po mga kapatid eh, ayaw na ayaw rin po nila yung mga makakita ng kung ano-ano kasi may makikita ng mga putol na ulo, mga kagaya. Karamihan talaga sa simbahan rin po mga kapatid yung mga ganyan rin. Lalo sa mga, minsan nga pag nanguha ako ng gagamba. So ngayon po mga kapatid, kung may nag-aano rin po ng mga gagamba rin po sa mga ganyan rin po, yung nanguha ng mga gagamba, mga bukid rin po. Eh mahilig rin po ako sa mga ng mga gagamba rin po sa mga kagubatan rin po mga kapatid. Minsan nga sa akin eh, may mga ano na lang po, may sumusulpot na lang po ano, white lady na lang sa akin po. Tapos na nararamdaman ko rin po yung mga inarea rin po ng mga elemento rin, mga engkanto rin po mga kapatid. Yung mga ganyan rin po mga kapatid eh, na mahirap ma malaman rin po kasi hindi sila na nakikita basta-basta po mga kapatid. Sa pag walang masyadong third, walang third eye po. Lahat naman totally ng mga tao may third eye, kaso lang sarado yung iba. Ayan po. At so ngayon po mga kapatid, at nangalay po ang aking braso rin po sa hawak ng cellphone. Ito rin po mga kapatid, eh, ito yung pang one ko rin sa itas din, sampalok rin po. Isa rin po sa uri na elemento na pinamamayan rin po ng mga kapatid, mga kapatid, lalo yung mga mangga rin po mga kapatid. Ayan. Yung mga kapatid, yung mangga rin po, lalo sa mga ganyan din. At so ngayon po mga kapatid, yung lalo sa mga mangga rin po mga kapatid, yung ano to, yung tira, yung tambayan rin po ng mga elemento rin po yung mga kapatid. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at ilang piraso lang po yung sa itas rin po niyan. Sa itas niyan, sa mga kapatid, yung ilang piraso lang po mga ano niyan, mga sampalok lang, mga ilang piraso lang makukuha ko dyan sa itaas niyan. Ayan.
Ngayon, mag, mga nagsulod, mga nagsuludan na rin po yung mga aso ko yan dito po. Ayan, yung dalawang aso rin po. Minsan, eh, binibilang ko pa yan mga foods po yan. Yung mga pagkain ng mga aso po mga kapatid. Isang pag wala rin kasi ako, ano, maipakain sa kanila. Yung mga pagkain na lang ng mga ano rin, mga foods na binibilihan ko rin po. Diyan na po ako bumibili sa gilid lang po ng umboy rin po mga kapatid. Yan, no. Mga aso kong dalawa. Panay sunod yung mga aso sa akin. Ito po yung isa po mga kapatid. Sampalok ko rin po po yan, yung isa niyan. Ayan, isa rin po pa yan. Mga, mga sampalok rin po yan dyan. Yan. Ayan. Sampalok rin po yan mga kapatid. Ayan. Sampalok rin po yan. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito lang po muna tayo sa mga ganitong bagay rin po. At manguha rin po kasi ang mga sampalok rin dito sa itas rin po mga kapatid eh. So ngayon po mga kapatid, ewan ko sa itsura sa mukha ko na to. Eh nagsasabi daw eh, namumula daw yung mga pisngi ko. Ewan ko kung bakit namumula. Parang kagaya rin sa mga ibang lahi rin po mga kapatid eh. Yung namumula yung ano dito po, yung pisngi rin po. So hanggang dito na lang po tayo ulit. So pagpalain po tayo ni Kristo na ating Panginoon. Lagi po tayo manampalataya sa Diyos. At palakasan natin ang espiritu nating kakayahan, ating katawan at katawan at espiritu, at ating kaluluwa rin po, ating pagkabanal na espiritu rin po. Alright.